Napanood niyo na po yung ating commentary before about doon sa ilang mga kongresista natin na tila nagising uh, isang umaga at naisip na, uy, meron palang mali nangyari ng nakaraang administrasyon. Tara, imbestigahan nga natin. Alam natin yon, mga sumisip-sip lang yon. Pero it's refreshing to know that you also have, um, oh, I don't want to put uh, too much meaning dun sa mga labels kasi pag napapanood niyo po yung mga lumalabas sa social media, pati mga media reports, diba, description, young guns, et cetera, et cetera. Well, ang sa atin naman, yung mga politiko natin, yung ating mga halal na opisyal dyan sa gobyerno, purihin kung maayos yung trabaho, pero kung meron mga pagkakamali, tuligsain. In this case, maayos yung pinupurso nila pagdating dito sa investigasyon dito sa mga sindikato ng Pogo at hindi naman kailangang sabihin na o hindi naman kailangang isipin na baka pinepersonal lang si Harry Roque. Unang-una, kasama niya yung marami sa mga yan, no? Kasi naging kongresista din po si Harry Roque bago po siya naupo bilang tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So marami po dyan mga colleagues niya. Okay? And uh, siguro dito na-realize ni Attorney Harry Roque na ganun pala kakapang ano, ganun pala ka-powerful. Napakalakas pala tag- talaga ng kapangyarihan ng uh, Kongreso, in particular ng House of Representatives, kung sakaling gagamitin ito. And of course, in the past, we've seen kung paano nagagamit ang uh, iba't ibang pagdinig para sa mga intensyon na political. Dito, of course, we know that hindi natin pwedeng sabihin na walang political angle ito. Definitely meron. Since these are politicians, and kitang-kita nyo naman, nagkaiba, ibang-iba na po yung political climate ngayon. Huwag po tayo magbulag-bulagan. Malabo mangyari itong ganito katinding pag-imbestiga kung hindi pa po nabibiyak yung unity team. But be that as, as it may, you have to consider the facts. Meron bang basehan para imbestigahan, para magsagawa ng ganitong mga congressional inquiry pagdating dito, for instance, sa Pogo syndicates, pagdating dito sa mga yaman ni Harry Roque, pagdating dito sa connection niya sa Pogo, kahit patuloy yung pagdi-deny niya. Kasi nga, it doesn't have, uh, it doesn't take a bright person to to realize that there's so many coincidences linking Harry Roque with Pogo. Yun pa lang, di ba? Ilang beses na po natin napag-usapan yan dito sa programa. Ano ba yung chances na mahahanap yung isang pugante doon sa bahay mo, sa dinami-dami ng bahay na pwedeng upahan sa Pilipinas? Bakit doon pa siya matatagpuan? 'Di ba? Doon sa bahay na inuupahan ng isang tao na person of interest doon sa Pogo Hub na niraid dyan po sa Porac, Pampanga. Kung saan natagpuan yung ilang bank documents daw ni Harry Roque at kung saan merong kwarto na tinutuluyan itong kanyang executive assistant or yeah, assistant, yung uh, si Mister Supranational, yung dati Mister Supranational. At doon nga po sa bahay sa Tuba Benguet na pag-aari ng kumpanya ni Harry Roque, ng kanyang pamilya, eh doon natagpuan yung isang pugante.
na Chinese na pinaghahanap ng Interpol. At meron pa pong isang Chinese national. Di ba ang daming coincidences? And pag ganyang katinding coincidences, hindi naman natin pwedeng sabihin na, hindi, tanggapin na lang natin yung paliwanag ni Harry Roque. Di ba? Hindi naman pwedeng sabihin natin na, oo, pinupolitika lang yan. Pwedeng pinupolitika siya, pero he should be the last person to complain about political harassment because you and I, our viewers, we all know what happened during the previous administration. Balikan nyo na lang po yung mga pahayag ni Harry Roque at ng kanyang mga kasapi noon sa Duterte administration kung paano ginamit po yung kapangyarihan ng administrasyon ng iba't ibang opisina para i-pressure, para i-harass ang kanilang mga kalaban sa politika. Prime example po, si dating Senadora Leila de Lima. Balikan nyo po yung sinabi dati ni Harry Roque. Hindi natin sinasabi na buti nga sa'yo, no? Pero he should be the last person to complain about political harassment because he should know what political harassment is all about. Kung ikukumpara natin sa ginawa nila against their political uh, enemies or foes before, walang-wala pa po ito. At dito, merong ebidensya na dapat i-pursue. Yung kay Leila de Lima, nakita niyo naman po yung desisyon ng mga korte. Tatlong kaso po yun kaugnay sa droga na pilit isinampa na naka-administration sa kanya. At isa po si Harry Roque sa mga nagtanggol doon sa mga doon sa ano pagkakaso ng gobyerno, 'di ba? Isa po siya sa mga nag-justify, 'di ba? Isa po siya sa mga uh, kumutya, nanuya ng insulto kay Leila de Lima. Ano yung desisyon ng korte? Walang ebidensya o walang kakwenta-kwenta ebidensya, kaya tatlong kaso dismissed. Kaya malaya si Leila de Lima. Pero ngayon, dito, nakita nyo, no? Daming mga facts na hindi natin pwede ignore pagdating po doon sa posibleng koneksyon ni Harry Roque dito sa mga pogo na ito. Tapos, biglang sasabihin, political harassment. Parang kulang na lang or baka naman nagpatawag na yata siya ng people power, no? Kaso mukhang nilangaw yung uh, parang kanyang uh, panawagan immediately after he was released from a twenty-four hour detention.
Tatanggapin ko po ang pagkakakulong kung ito po ang magiging mitsa para ang taong bayan bumalik dito sa EDSA at muli maghusga laban sa isang gobyerno na hindi na po sumasang-ayon sa interes ng mga mamamayan. Hindi na po ito laban ng Duterte at Marcos. Ang laban po ngayon ay puwersa ng kadiliman laban sa puwersa ng
Kasamaan!
Kabutihan!
Tama nga yung sabi kagabi ni, ano, ni uh, Senator Edu <laughs> Ni Senator Ronald Llamas. Hindi naman po talaga rehas yun nandun sa house, no? Kung familiar po kayo doon sa mga kwarto ron, eh wala namang rehas yun. <laughs> Hindi naman kulungan yun. Eh ngayon, ang kanyang uh, description sa sarili niya, political detainee. Huwag naman na, no? Bawas-bawasan naman ng konting drama, Mister Roque. Masyado po makabagbag damdamin yung uh, portrayal ninyo, no? Tapos puntahan niyo yung ano, 'di ba? Yung issue diyan sa ano, sa Davao, 'di ba? Yung uh, yung effort ng ating Philippine National Police para arestuhin itong anak ng Panginoon na, na si Pastor Apollo Quiboloy. Tapos syempre nagrarally ang kanyang mga taga-suporta. Tapos itong mga Duterte, napakatahimik pagdating sa China, di ba pang mga malalaking issues. Pero pagdating dito kay Pastor Apollo Quiboloy, na wanted person, na isang pugante, kahit dinideny ng kanyang abogado, sabi nga ni Attorney Barry Gutierrez, ay nga yung textbook definition ng isang fugitive o pugante, no? Anyway, talaga nandun, no? Numero unong tagapagtanggol nitong uh, pinaghahanap ng pulisya, itong mga Duterte. Si Sara at saka si uh, Rodrigo Duterte. Quiet-quiet niya tuwing uh, binobomba ng tubig eh. Diba recently binangga yung ating isang B F A R vessel dyan malapit sa Escoda Shoal. Tahimik yung mga Duterte. Pero pagdating dito, makanti yung kanilang kaalyado, aba, bigla nagiging kampiyon sila ng rule of law. Bigla nagiging kampiyon ng karapatang pantao. Minsan kulang din talaga sa self-awareness yung ating mga politiko, no? O yung marami sa ating mga politiko. O baka they don't care. Kahit pagmukha silang ipokrito, they don't care. Diba? Mukhang ganun yun. Eh, mas nakaka-insulto yun. Kasi kung isang uh, politiko, iniisip pa na, teka, bago ko bitawan itong pahayag na ito, bago ko sabihin ito sa publiko, baka bumalik sa akin eh. Baka mag-boomerang. Pag meron pang ganong awareness ang politiko natin, meron pang pag-asa. Kasi meron pang self-awareness. Meron pang hiya sa sarili. Pero kung wala nang ganon, wala na talaga. <laughs> Grabe, di ba? You don't have to be a Duterte supporter or Duterte critic. Basahin nyo lang po yung ano, ha? Miski wala <laughs> kayong ano, pakialam sa politika. Tingnan nyo lang po yung pahayag ni Sara Duterte at ni Rodrigo Duterte pagdating po doon sa uh, police operation para arestuhin itong si Pastor Apollo Quiboloy at apat pang uh, kasamahan niya kaugnay sa isang kaso. Basahin nyo lang yung statement niya, tapos i-google nyo yung mga pinagsasabi nila in the past. Hmm. Diba meron pa sinasabi na walang lugar yung paggamit ng dahas. I think ang nagsabi nun si Vice President Sara Duterte. <laughs> Lumalabas tuloy yung lumang video at saka mga photos ng kanyang pananapak sa isang sheriff nung siya po ay mayor ng Davao City. Sinapak niya isang sheriff. Nakita niyo ba yon? Hmm. Kumbaga kulang talaga sa ano eh. Kulang sa self-awareness yung ilang mga politiko natin eh. Ayan. So, hindi nyo kailangan ano, hindi nyo kailangan maging kakampi o kalaban sa politika itong mga Duterte para makita nyo po kung gaano ka problematic yung kanilang mga pinagbabanggit.